Hello guys, good morning. Yan, papasok na ako sa trabaho at siyempre kailangan natin mag-aura-aura pa dito. Hindi, tinitingnan ko kasi yung aking damit kung masyado bang magusot, ganyan. Kasi hindi ako namamlansa ng uniform. So yan, sa nagtatanong sa akin guys is yes, meron pa po akong trabaho. Still pa rin yung trabaho ko at hindi rin sure kasi yung amo ko na maalis siya sa trabaho. Ang ginagawa ko lang is taga-advance, ano lang ako, apply lang. So, kasi sabi niya sa akin, hanggang 8 lang daw siya sa trabaho niya. So, at least meron na akong ano, mga nalalaan, may ano na ako, may mga trabaho na akong ginatry applyan, ganun. So, yan guys, papunta na tayo sa ating trabaho. Meron pa po akong trabaho. Sana hindi maalis yung amo ko sa trabaho niya para dito rin ako kasi sanay na ako sa kanya. Siyempre, napamahal na rin yung mga anak niya sa akin. So, yun nga, sana hindi siya maalis, ganun. So, char, may papakard pa. Hindi kayo makapasok dito kung wala kayong card, guys, or walang tao dyan. Kailangan talaga nasa reception kayo magpasok sa trabaho ko. So, ang gagawin natin ngayon is maglilinis sere tayo <laughs> ngayon. Siyempre, kailangan natin maglinis, guys, no? Kahit hindi tayo inutusan ng amo natin na maglinis, ganyan. Bantayan lang yung bata. Eh, siyempre, maglinis na rin tayo sa bahay ng amo natin para mas lalo tayong mahalin ng amo natin. So, alam nyo ba, itong batang ito, napakabait talaga. Super bait niya kasi alam niyo ba saan siya, hindi siya natutulog. Nilagay ko lang siya sa may ano, playing area niya. Tapos sabi ko, mag-upo ka lang dyan kasi maglilinis ako eh. Nakaupo lang siya doon. So, tamang-tama dumating naman yung kaibigan niya, yung kaibigan ko rin na Pilipino. Pinapasok ko sila para makalinis naman ako dito, 'di ba? Kasi siya, hindi naman siya nag-ano, hindi naman niya ako dinidisturbo yung bata. Kapag naglilinis ako, umuupo lang yan sa ano, 'di ba? Iba talaga pag pinalaki ng mga ano, Pilipino. Ano talaga siya, parang tahimik lang siya sa gilid. Mamaya lang yan siya magkulit-kulit. So kailangan natin maglinis ngayon, 'di ba? Tuwing ano, Wednesdays, naglilinis talaga ako ng ano, every week talaga yan, naglilinis ako ng aming bintana kasi nga sa ano kami, sa baba kami. So, kailangan kong linisan yung bintana kasi nga may alikabok ganyan galing sa mga sasakyan. Malapit kasi kami sa highway. So, kailangan natin linisin itong ano, itong aming window. Charot, window English. <laughs> So, ganun lang ginagawa ko kahit hindi ako inuutusan, guys. Kahit marami na akong naging amo tapos hindi nila ako inuutusan. Ginagawa ko talaga yung alam kong marumi, ganyan. Is inano ko yan kasing importante sa ating mga OFW. Huwag na tayo magpautos kasi mas lalong na nafe-feel talaga natin na utusan talaga tayo. Yung gagawin na lang natin yung ano, gagawin lang natin yung mga nakaatas sa atin ng mga trabaho or meron kang makitang madumi dyan, gawin mo lang para makita ng amo mo yan. Grabe, gano, mahalin ka talaga ng amo mo.
Yun lang ang masabi ko sa ano, yung mga first timer. Dapat always tayong ano, pagdating sa trabaho natin is active tayo. Ganon. So, yan guys, napakalinis na at kintab na ng aming ano. <laughs> Di ba always kasi yan, araw-araw talaga ginaganyan ko talaga yun. Kasi wala naman akong trabaho, yung bata lang talaga kasi nasa school yung panganay. So, ang ginagawa ko, wala naman kasi akong trabaho, magbabantay lang ng bata. O, di ba naglilinis para happy? Thank you!